Dahil malamig na dito sa Saudi, Diyos ko. Ah, ito yung ano, hindi naman sa ayaw nga lang talaga kasi pag taglamig kasi palaihi ako eh. Kaya lang, yan ang, yan ang maganda nga rin naman talaga kasi nga at least nababawasan yung ano o nab- nilalabas yung mga toxin sa katawan. In the same time, nakaka-relax ka naman talaga pag regular yung ihi mo. O, o regular naman kasi sa tat sa isang beses ngayon sa taglamig na to, minsan nakakatatlong ihi ako. Nga lang, eh, nakakalungkot naman, nakakaano rin eh, kasi dito Saudi na to, ay dito sa pwesto namin, sa pinagtatrabahuan ko, eh, walang C R, nakiki-C R lang. So naglalakad tayo ng ilang, ilang metro. In the same time, di naman natin hawak yung sitwasyon. Minsan sarado. So maghihintay tayo ng tao kung may darating sa kanilang ano, yung pinagtatrabaho din nila na ibang lahi. So yun po, nakakaano rin naman talaga, nakakalungkot din, nakakalungkot din dito kasi nga halos, hindi naman halos, bihira talaga rin yung ano, yung bang, ano bang pwedeng ano, yung kumbaga sa isang pwesto, minsan walang C R yan. Oo, hindi kagaya ng Pilipinas, pag may pwesto ka, may sarili kang C R talaga. Dito sa dito sa lalo na pini, pinipili kasi yun eh. Lalo na sa atong salon, ah, minsan wala talaga, karamihan talaga dito walang C R. Mm. So yun ang na, nakakalungkot din naman talaga. So taglamig na pala ihi ako, minsan na sumasakit na yung ano tawag dito, yung bahay ng ihi, ihi, bahay ng ihian o yung to, uh, uric, ayun tawag doon. So nakaka, nakakaano rin, nakaka tawag dito, nakaka, nakakatakot din siyempre minsan pag napundo na yung ihi mo at matagal, minsan sabi nga nila nakaka, magkakaroon ka ng bato. So yun nga. So yun. <laughs> Sabi ko ba binablog naman to, eh ano lang naman talaga, ito naman talaga sitwasyon, sitwasyon sa taglamig. Talagang pataglamig talaga pala ihi ako. Oo, yan ang nagiging ano ko. Oo. So wala tayong magagawa, eh wala talaga C R ang pwesto eh. So ganun pa man, eh salamat tayo sa Diyos at ay nakakaraos naman ng ihi at maganda naman ihi kasi papaano eh yung sitwasyon ng mga kaibigan, eh lagi sila may, laging mayroon tao doon sa uh, yung C R na yun, yung pwesto na yun, o uh, yung bahay na yun. So So sa ating mga kaibigan po dyan, sa mga sulok ng mundo, basta't may Pilipino, mabuhay po tayong lahat at magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa ating lahat. So God bless Philippines. Mabuhay ang bagong Pilipinas.